Tayo kasi, no, kapag diagnose na tayo ng anxiety disorder, tapos hindi natin ito naiintindihan, malamang nagiging ignorante talaga tayo dito. At kapag hindi tayo makakuha ng tamang impormasyon, lalo talaga tayong nahihirapan. Ngayon, yung ibabahagi ko dito ay tungkol ito sa hirap sa pagtulog. Bakit ito nangyayari at ano ang kinalaman ng anxiety disorder dito? Ganito kasi yan. Ito kasing hirap sa pagtulog ay self-created ito. Ibig sabihin, sariling gawa natin ito. Yung akala kasi natin na meron na tayong problema sa pagtulog, pero ang katotohanan lang talaga ay dahil lang ito sa sobrang aktibong kaisipan o pag-iisip. At patuloy na mag-alala kung bakit hindi na tayo nakakatulog. Kaya yung pahinga na kailangan ng isip natin ay hindi na niya nakukuha. Kaya yan yung dahilan kung bakit nahihirapan na kayong makatulog. Dahil nga pinagpapatuloy nyo yung pag-iisip at pag-aalala. Yung informasyon na sinasabi ko dito kung bakit kayo nahihirapang makatulog ay dahil nga iyan sa sobrang aktibong kaisipan. At yan ay self-created, kumbaga sariling gawa yan. Ang kailangan nyo lang kasing gawin kapag ka sobrang aktibo ng isip nyo ay hayaan nyo lang, pabayaan nyo lang kung saan niya gustong maglakbay. Kaya kapag ka hindi ka pa inaantok ay huwag mong piliting makatulog agad. Dahil isa rin yan sa dahilan kung bakit ka talaga mahihirapang makatulog dahil hindi ka pa nga inaantok pero pinipilit mo nang makatulog.